Ang Halimaw ng Saxon. Sa madilim na baybayin ng Saxon, kung saan ang alon ay bumabangga sa mabatong dalampasigan at ang ulap ay laging makapal, isang kasindak-sindak na bangungot ang bumabalot sa mga tao. Ang mga mandirigma ng kaharian ay isa-isang nawawala at tanging ang kanilang mga buto, kinagat, bali-bali at walang laman, ang natatagpuan sa pampang. Si Eadric, isang matapang na pinuno ng mandirigma, ang unang nakakita sa bangkay ni Sigbert, ang kanyang pinakamatalik na kaibigan. Ang katawan nito ay wala na, natira na lamang ang kalansay, at ang bungo nito ay may malalalim na hiwa, parang sinipsip ang utak. Nagtawanan ang ibang mandirigma, pinagtawanan ang takot ng ilan. "Isang mabangis na hayop lang yan," sabi ni Oswin, isang matangkad at magaspang na mandirigma. Ngunit sa kalooban ni Eadric, alam niyang hindi ito gawa ng isang pangkaraniwang halimaw. Sa mga sumunod na linggo, mas marami pang mga katawan ang natagpuan. Ilan sa kanila ay wala ng mukha, ang iba naman ay parang hinigop ang kaluluwa. Ang mga matatanda sa nayon ay nagsimulang magbulong-bulong tungkol sa isang sinaunang sumpa. "Ang halimaw ng Saxon ay bumangon muli," sabi ng isang matandang babae na halos wala ng ngipin. "Noong unang panahon, isang nilalang mula sa kailaliman ng dagat ang umakyat sa lupa, pinatay ang mga mandirigma at iniwan ang kanilang kalansay bilang babala. Ngunit noong panahon ng ating mga ninuno, naitaboy ito. Ngayon, bumalik na ito upang muli tayong gawing biktima." Hindi naniwala si Eadric sa mga alamat, ngunit hindi niya rin maipaliwanag ang nangyayari. Kaya't nagtipon siya ng mga pinakamagagaling na mandirigma upang magbantay sa gabi. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, naghintay sila, hawak ang kanilang espada at sibat. Makalipas ang ilang oras ng katahimikan, isang malamig na hangin ang dumaloy sa pampang. Kasunod noon ay isang tunog, isang kakaibang paghinga, parang mula sa isang bagay na hindi pangkaraniwan. Mula sa dilim, lumitaw ang isang anino, matangkad, balingkinitan, at may mahahabang kuko. Ang mukha nito ay hindi tao, isang pinaghalong bungo at maskara ng isang nilalang mula sa impyerno. "Sa pangalan ni Woden," sigaw ni Eadric nang makita niya ang halimaw. Hinugot niya ang kanyang espada at sumugod, ngunit sa isang kisap mata, lumundag ang nilalang at hinagis siya palayo. Bumagsak siya sa buhangin, nahulog ang kanyang espada sa tabi niya. Nakita niyang ang ibang mandirigma ay pinagtataga ang halimaw, ngunit tila hindi ito nasasaktan.
Isa-isang bumagsak ang kanyang mga kasama, hiniwa, niluray at iniwang buto na lamang ang natira. Nang umabot ang halimaw kay Eadric, tumingin ito sa kanya. Sa isang iglap, naramdaman niya ang malamig nitong hininga sa kanyang mukha. "Ano ka?" tanong niya, nanginginig ang kanyang tinig. Sumagot ang halimaw sa isang wikang hindi niya nauunawaan, parang isang lumang tinig mula sa kailaliman ng dagat. Ngunit may isang salita siyang naintindihan. Gutang, isang sinaunang salitang Saxon na nangangahulugan ng kamatayan. Sa huling sandali, hinawakan ni Eadric ang kanyang espada at isinaksak ito sa dibdib ng halimaw. Isang malakas na alulong ang lumabas mula sa bibig nito at sa wakas ito'y bumagsak. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Sa pagbagsak ng halimaw, ang kanyang katawan ay bumalik sa anyo ng isang tao, isang matandang mandirigma, isang Saxon, ngunit may mata na walang buhay. Napagtanto ni Eadric ang katotohanan. Ang halimaw ay isa sa kanilang mga ninuno, isang espiritong bumangon upang parusahan ang mahihina. At ngayon, bagamat patay na ito, ang anino nito ay nanatili sa kanilang lupa. Mula noon, walang sinuman ang nangahas lumapit sa baybayin tuwing gabi. Ngunit sa tuwing dumarating ang bagyo, sa tuwing dumadagundong ang alon sa dalampasigan, may naririnig silang isang alulong mula sa dilim, paalala na ang halimaw ng Saxon ay hindi kailanman tuluyang nawala.